Hi guys, ngayong araw ay papasok na naman tayo sa trabaho. Ready nga lang pala ni Mami Cherry yung almusal ko tsaka yung baon ko sa trabaho. Tapos nahiga na siya ulit agad. Si Seichi kasi masama yung pakiramdam, nagigising-gising kaya pinahiga ko na lang si Mami Cherry. Bale ito guys, pagkatapos ko nga kumain, gumayak na rin ako. Ang lamig. Time check. Alas sais pa lang yan ng umaga. Yan kagad yung makikita nyo guys. Hmm. So yun guys, good morning sa inyo ulit. At kita nyo naman, nadilim pa, no? Ingat lahat ng mga papasok dyan, no? Mga papasok sa eskwelahan, sa trabaho. Grind lang tayo ng grind guys. Hanggang sa makamit natin yung mga pangarap natin sa buhay, no? Mahaba-habang panahon pero patient is the key guys. Kaya tuloy-tuloy lang tayo sa pangarap natin, no? Ganyan lang naman eh. Date check guys. twenty twenty-three, November twenty-eight. Bale, ito pinarking ko na nga pala yung bike ko. Malayo nga pala yung gemba natin ngayon guys. Bandang Chigasaki Station. Tapos yung mismong trabaho namin is malapit naman sa may dagat. Kaya sobrang aga ko talaga gumising ngayon. <clears throat> So, nandito na tayo ngayon sa Yokohama Line guys. Ay, Yokohama Line. Nasa Yokohama na tayo. Nilipat lang ako ng line. Medyo marami tayong sasakyan ngayon kasi ano, medyo malayo yung gemba namin. Pero okay lang, ngayong araw lang naman eh. Kaya, tsagain na natin. one hour and forty-five minutes nga din pala yung biyahe ko ngayon guys. Kaya naman five thirty pa lang ng umaga gising na ako. Tapos mga bandang alas sais umalis na rin ako agad. Tapos sa Yokohama na rin ako nag-transfer papunta dito sa Chigasaki Station. Bali pumunta nga pala muna ako ng Yokohama Station. At pagbaba ko nga pala ng train guys, sumakay pa ako ng isang bus. Tapos siguro mga four stop lang siya na doon na ako sa Gemba. So ayun guys, kakababa lang natin ng bus. Time check seven fifty na. Dapat before eight nandito na tayo. So sakto lang yung dating natin. Ang layo ng Gemba namin, no? Alas sais pa lang umalis na ako sa bahay. Pero nakita ko na yung Gemba namin. Google Map lang talaga, ano. Google Map lang sapat na. Pakita ko sa inyo. So ayun yung Gemba namin, no? Kita ko na. So bili muna tayo ng kape guys. Mahaba-haba yung binyahe natin. Ito pa yung isa sa paborito kong kape guys, oh. Tsaka paborito ng utol ko yan nung nandito pa siya. Yun lang, wala na. Grabe naman, ba't nyo naman ako inubusan? Ito. Ayun yung cold, yung kulay blue. Pag red, mainit. So milk tea na lang tayo. May dahon yung bar. Inom na tayo ng kape guys. Mahaba-haba din binyahe natin.
Ah. Sobrang init guys.
おはようございます。
Bale, ito yung ginawa nga pala namin kaninang umaga, naglinis lang kami. Yung mga tubig sa mga kanal or yung daluyan sa mga drain, tinanggal namin yung mga tubig kasi papahira namin ng primer yan tapos lalagyan namin ng pang waterproof. Hindi nga rin pala ako masyadong nakapag-video ngayon guys. Gawa ng sobrang busy namin ngayong araw. Kapag ka kasi busy kami guys, hindi ako masyado nagbibideo. Dire-diretso trabaho lang kami. Bale, ito guys, fast forward, tignan nyo naman, tanaw dito yung Mount Fuji. Ang ganda guys, no? Kitang kita siya dito.
はい。おはよう。おはようございます。
Bale, break time na nga pala namin to guys. Mga alas onse na nga rin pala kami nag-break ngayon kasi busy kami. Kaya na-videoan ko si Mount Fuji, kitang kita dito guys. Kala nyo ang lapit eh, no? Pero malayo yan guys. Malaki lang talaga siya kaya nakikita. Bale, ito guys, nanlibre nga pala si Sacho ng kape. At ang pinili ko naman yung para siyang beans na kulay violet. Kumbaga yung para siyang munggo sa atin na matamis na parang nilagyan ng asukal. Bale, ito guys, fast forward, pagkatapos nga namin mag break time, nagpahid naman kami ng uritan. Sacho muna nga pala yung nagpahid ngayon tapos tinuturo niya lang muna sa amin. Bale, ito, lunch break na nga pala namin. Bumili nga pala ulit ako ng ramen ngayon, pandagdag sa lunch ko. Ito nga pala yung baon ko ngayon guys, yung isda. Tapos may kasama ding ham katsu. Bale, ito, fast forward at uwian na rin kami. Nagliligpit na nga lang pala kami dyan tapos sisibat na rin kami.
Hi. Bye-bye.
Bale, ito guys, bago nga pala ako umuwi, bumili muna ako ng pasalubong ng dalawang bata.
Hi. Yeah. Hey.
Binilan ko nga rin pala si Mami Cherry ng pasalubong. Itong paborito niyang sneakers. Maya-maya nga lang, naghain na rin si Mami Cherry kasi sabi ko nagugutom na rin ako. Adobong manok nga pala yung ulam namin guys. Tapos may ice cream pa. Ngek! Champurado pala yan. Bale, ito guys, fast forward, pagkatapos ko nga pala maligo ay namalengke pa ako. Bumili nga rin pala ako ng dalawang saging tsaka ng prutas ni Mami Buntis. Tapos may nakita akong papaya, ang mahal guys, five hundred thirty-seven. Pero bumili pa rin ako ng isa para pang tinola namin. Tapos bumili rin ako ng manok, baboy, kumuha rin ako ng isda, tapos mga pambaon na rin sa trabaho. At pagkatapos ko mamili, binayaran ko na din para makauwi na din ako. Sobrang pagod kasi ngayon guys, ang layo ng biyahe sa trabaho, tapos namalengke pa, tapos mag-e-edit pa. Pero okay lang yan, kayang-kaya naman natin. Fast forward nga guys, pagdating ko sa bahay, sinalansan na rin namin agad yung mga pinamili ko. Wala na kasing laman yung ref namin guys. Si Mami Cherry naman, hindi naman yan pwede mamalengke dahil alam nyo naman buntis. Hindi siya pwede magbuhat ng mabibigat. Kaya kanina lang ako nakachempo, namalengke na rin ako. Kinain na nga rin pala ni Mami Buntis yung binili kong prutas sa kanya. Halo-halong prutas na din yan guys, para kay baby. So paano guys, hanggang dito na lang muna. Jane, matane, arigato gozaimasu. Ngik, ngik, ngik. Bye-bye.